Ang pagkahirang ng Diyos sa Israel. Roma Kapitulo nine versikulo uno hanggang labing-walo. Sinasabi ko ang katotohanan na kay Kristo, hindi ako nagsisinungaling, ito'y pinatotohanan ng aking budi sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Na mayroon akong malaking kalungkutan at walang tigil na kirot sa aking puso. Sapagkat mamagalingin ko pang ako ay sumpain at mawalay kay Kristo alang-alang sa aking mga kapatid, na aking mga kamag-anak, ayon sa laman. Sila'y mga Israelita, na sa kanila ang pagkukupkop, at ang kaluwalhatian, at ang mga tipan, at ang pagtanggap sa kautusan, at ang pagsamba at ang mga pangako. Sa kanila ang mga patriarka, at sa kanila nagmula ang Kristo ayon sa laman, na siyang nangingibabaw sa lahat, Diyos na maluwalhati magpakailanman. Subalit hindi sa ang salita ng Diyos ay nabigo. Sapagkat hindi lahat ng buhat sa Israel ay kabilang sa Israel. Ni hindi rin dahil sila'y binhi ni Abraham ay mga anak na silang lahat, kundi, kay Isaac tatawagin ang iyong binhi. Sa makatuwid, ay hindi mga anak sa laman ang mga anak ng Diyos, kundi ang mga anak ng pangako ay siyang itinuturing bilang binhi. Sapagkat ito ang salita ng pangako, sa mga ganito ring panahon ay darating ako, at magkakaroon si Sara ng isang anak na lalaki. At hindi lamang iyon, kundi gayon din kay Rebeka nang siya'y nagilihi sa pamamagitan ng isang lalaki, na si Isaac na ating ama. Sapagkat bagaman ang mga anak ay hindi pa isinisilang, at hindi pa nakakagawa ng anumang mabuti o masama, upang ang layunin ng Diyos ay manatili alinsunod sa pagpili. Na hindi sa pamamagitan ng mga gawa, kundi doon sa tumatawag, ay sinabi sa kanya, ang nakatatanda ay maglilingkod sa nakababata. Gaya ng nasusulat, si Jacob ay aking minahal, ngunit si Esau ay aking kinasuklaman. Ano nga ang ating sasabihin? May kawalang katarungan ba sa Diyos? Huwag no ang mangyari. Sapagkat sinasabi niya kay Moises, ako'y maaawa sa aking kinaaawaan, at ako'y mahahabag sa aking kinahahabagan. Kaya ito ay hindi ayon sa kalooban o pagsisikap ng tao, kundi ayon sa habag ng Diyos. Sapagkat sinasabi ng kasulatan kay Faraon, dahil sa layuning ito, ay itinaas kita, upang aking maipakita sa pamamagitan mo ang aking kapangyarihan, at upang ang aking pangalan ay maipahayag sa buong lupa. Kaya nga siya'y may awa sa kanyang maibigan, at kanyang pinagmamatigas ang puso ng sinumang kanyang maibigan.